Alam nyo ba?
Kada taon, nasa 20 ang karaniwang bilang ng bagyong pumapasok sa Pilipinas. Sa kasaysayan, ang bagyong Yolanda o bagyong Haiyan noong 2013 ang naitalang pinakamapaminsalang bagyo. Sa 4 na araw na pananalasa nito sa bansa mula November 8 hanggang November 11, binawi nito ang buhay ng aabot sa 6,300 na katao habang 1,700 naman ang hanggang ngayon ay missing o nawawala. Marami sa mga ito ay mula sa Visayas, partikular sa Samar at Leyte. Katunayan, hindi bababa sa 10,000 mga nasawi ay mula sa lungsod ng Tacloban sa Leyte. Sa lakas ng bagyo, itinaas ng PAGASA sa unang pagkakataon sa Tropical Cyclone Wind Signal Number 5 ang iba't ibang parte ng Visayas. Libo-libo rin ang nawala ng tirahan at kabuhayan. Pangalawa naman sa pinakamapinsalang bagyo sa kasaysayan ng bansa, ang Bagyong Uring o tinawag ding Typhoon Thelma na nanalasa Nobyembre noong 1991. Umabot sa higit 5,000 ang nasawi. Ang Kabisayaan din ang pinakanapinsala sa bagyo. Higit 1,900 namang buhay ang binawi ng Bagyong Pablo o Typhoon Bopha noong 2012. Ang mga probinsya naman sa Mindanao, partikular sa Davao Oriental at Davao de Oro ang mga labis na naapektuhan. Sa Cordillera, isa ang Super Typhoon Ompong na nanalasa Setyembre taong 2018 sa naging pinakamapinsala. Umabot sa 54 ang nasawi sa rehiyon dahil sa mga kaliwa't kanang pagguho ng lupa at pagbaha. Umabot din sa 4.13 billion ang naging pinsala nito sa agrikultura. At noon lamang Hulyo noong 2023, naminsala naman ang bagyong Egay sa rehiyon. Umabot sa higit 30 ang nasawi at nasa higit 90 million naman ang naging pinsala sa agrikultura at infrastruktura. Ngayon, alam mo na!